Good morning, good morning, good morning. It's Saturday, and what we have here is this is the first bloom of our uh, Vietnam rose. Uh, after so many months, three months siguro, and this is our first camera. I just changed our solar system security camera. Kay after four years, nasira na yung aming camera. So, let's go over this. And this was our breakfast today. Dunkin' Donut with uh, coffee. And then, uh, of course, my Meliza is very busy in the garden, doing a lot of things, watering the plants, putting some um, fertilizers, sweeping, and lots, lots of things to do in the garden. So anyway, every morning, since today the weather is good, and then uh, masarap maglalakad dun sa labas, mag, uh, magpahangin. Kasi Sabado, maraming tao sa labas. Itong garden namin para kaming nasa Pilipinas. Nakikita nyo naman, masyadong malawak. Looks like uh, we're just home, kaya enjoy na enjoy kami dito. And uh, uh, ngayon, sa ngayon, nagtatanim si Meliza ng papaya, sili at tsara.
Wala pang kamatis.
Magtatanim pa siya ng kamatis. Ano pa mga tanim? May bayabas kami.
Ang dami ng bunga.
Ang lalaki ng mga bunga siguro next month. Ayan na, pwede nang mag-harvest. And then, ang mga bulaklak namin ay uh, kalachuchi. We have Dama de Noche. Naririnig nyo, nagluluto siya ngayon ng nilagang spare ribs. So anyway, meron kaming uh, ano pang mga ibang bulaklak namin dyan.
Gumamela.
Gumamela, merong, ha?
Bonggabilya. Bonggabilya.
Bougainvillea. Uh, eh, sa gilid-gilid lang kasi siyempre sementado na eh.
Sementado.
And meron kaming lemon tree, ayun, nandun sa likod. And then meron pa kaming mga halaman dito sa gilid. So yan ang aming uh, pinag, uh, what you call it?
Yung, ha?
Abalahan. Abalahan.
Pinagkaabalahan.
Pinaglibangan.
Pinagli, pinaglilibangan. <laughs> Araw-araw.
Bisaya, libang.
Pag maganda ang weather. So, ngayon, medyo malamig. Kaya, uh, eto, having simpleng buhay lang. Uh, palakad-lakad dito, palakad-lakad doon. Ganyan lang. Maganda na nga ngayon yung halaang puno, oh, kasi naka-cover na halos sa ano, sa buong area. Hindi mo masyadong mararamdaman yung init. So anyway, ito yung aming street. Yan ang aming, kita mo, ang ganda ng camera namin. You can look around. Yan, Shake Shack yan. Hamburger restaurant. Ito yan sa mga kapitbahay namin. So anyway, oh, di ba? Ang ganda ng camera. Makikita mo lahat ang view. Kaya we feel safe pag ano, meron yan. So, so far, so good. Maraming salamat, Lord, for all the blessings. Maraming salamat sa pagbantay sa amin everyday, especially sa pagtulog namin, sa aming mga kinakain, sa aming mga iniinom na gamot, at saka sa aming uh, paggagawa ng mga araw-araw namin ginagawa.
What are you cooking? Gabi. Anong gagawin sa gabi? Ayaw mo ng umaga?
Anyway, uh, thank you for watching.
Ano ba yan? Ah, nilaga?
Please subscribe, like, share, and maraming salamat.
Parang meron ng isa kasi para sa paksiw. Ah, meron na. Ba, ba, okay lang ba yan?
God bless.
Baka masyadong marami.
Bye.
Ito ang breakfast namin kanina.
Ayan, bangus. Fried marinated bangus.
Pakbit. Parang dala- dalawa gagawin ko.
At saka siomai.
Ay, panggulami pecha.
Tapos, nagluto siya kahapon ng chicken feet.
Sarap ba?
Sobrang sarap.
<laughs>
Eh, alam naman niyang bawal sa kanya.
Oo, wala sinabi.
Kahit na, babe, kahit basta manok, siyempre, pag marami kang nakain, nangangati siya.
Ang Pero itlog.
Parang itlog. Pero ang sarap ng chicken feet. So, ayan. Meron na kaming pang lunch, pang dinner, pang kinabukasan.
Mm-mm.
Ito yung ginagamit niya pang kate.
Sa kape. Yan, mga ano yan, mahal lang eh. Liit-liit. Ibig sabihin, pag mabilis ang effect paglagay mo.
Parang,
Para sa mga insect, insect bites.
hmm. Kate, kate, kate.
Kaya yung in-order ko pang long-term treatment.
Hindi ka ba nahirapan dyan sa kutsilyo mo?
Bakit? Pareho lang naman.
Cooking time. Maganda ang weather ngayon. It's only eighty-one degrees. So, masarap sa labas.
Ayaw mo?
Masarap magkain ng sabaw.
Dapat seventy, kayang-kaya mo. eighty, mainit na rin yun.
Hindi, okay na yun. Alam mo, umiinit lang naman pag hapon na eh. Pero pag umaga hanggang alas tres, okay pa ang weather. Di ba? Malamig pa siya. Pero pag hapon na, ewan na. Anyway, see you guys later.